Inamin ang pagsisinungaling sa ilang interview. Hindi ipinagkaila ng Kapuso actress na si Sanya Lopez na tulad ng karamihan sa atin, may mga pagkakataon din sa kanyang buhay na siya'y nakagawa ng mga bagay na maituturing na kasalanan, mapamalalim man o maliit lang. Sa isang interview na bahagi ng promo campaign ng kanilang bagong pelikula ni David Licauco na pinamagatang Samahan ng Mga Makasalanan, diretsahang tinanong si Sanya kung may mga pagkakamali rin ba siyang nagawa sa nakaraan. Walang paligoy-ligoy ang aktres at aminadong hindi siya perpekto, tulad ng mensaheng gustong iparating ng pelikula nila. May mga pagkakataon talaga na kailangan mong magsinungaling. Isa sa mga inamin ni Sanya ay ang pagbitaw ng mga white lies sa ilang interviews niya sa nakaraan. Partikular na kapag tinatanong siya ng mga press. Ayon kay Sanya, oo. Well, there are times na kailangan. It's a white lie. Hindi na niya detalyado kung ano-ano ang mga kasinungalingang